Alright, ayun oh.
Paano kung hindi na-dismiss? Magaling abogado nila, di kulong kayo.
Tahong na may kangkong yan.
Di ba, sir?
Lutong Bisaya, lutong Waray.
Oo. Sinasabi nila parang ala-uno rooms na kayo ng asawa ko.
Oh, kangkong na tahong, tapos pritong tilapia.
Sa totoo nga lang po, sir, yung sinasabi ko na puro reklamo kay Yolanda, ah yung mga tinitirahan po na kapitbahay namin, hinarap naman po ng misis ko yung kaso na yun, puro lahat naman po na-dismiss.
Yo. Mm. Sarap yan. Oh.
Ganito na lang po siguro.
Tapos meron pa ron, pupuntahan ko.
Makita ko,
Yun. Si Commander. Oh, ayan pa oh. Oh. Bagong luto yan. Tahong tahong. Tahong na may kangkong. What's up, what's up? Jeddy up. Bagong saing. Yan. Mm. Balik doon.
Hindi babalik sa ko yung mga salita mo sa aking panlalait, yung sinisigawan mo.
Mm. Yes.
Hindi kita sinabihan ng pangit, ikaw ang unang nagsabing pangit.
Ikot natin.
Ikaw nga ang nagsalita, narinig ko sa inyo, bagakuda.
Ay, ako lang pala mag-iikot. <laughs> Uh, tahong na may kangkong.
Ang pangit. May, may natawa pa nga sa labas na, may natawa pa nga sa labas na nakita, pagharap ko gano'n, eh, nasa e-bike ako, pagharap ko gano'n eh, natawa nung sinabihan mo akong pangit, natawa yung nagtitinda.
Lutong Waray. Bisaya. Mm. Tilapia. Okay. Okay.